Magandang araw mga kaibigan. Nag-uumapaw po ang kaligayahan ko sa araw na ito. Ah, ito na ang isa sa mga pinakamaligayang buhay, ah, araw sa buhay ko. Okay, so anong dahilan? Ah, it's a dream come true. Ito po, gusto ko kayong update yung vlog ko kahapon, yung may nag-donate na isang subscriber, si Ma'am Teresa Tanyag. Nag-donate siya ng one hundred thousand pesos para sa potable water system sa Talaandig Tribe sa Bukidnon. At na-deliver ng mga materyales at uh, buong araw ng Sabado, ayun, sinimulan na ang proyekto at ano na, uh, malapit na po ang tubig tumulo doon sa mismong bakuran ng mga tribong Talaandig. Ulitin ko, uh, January twenty twenty-three, nung magsimula tayong tulungan ang community na ito, eh, nakita ko yung problema nila sa tubig. Uh, nagdasal na po ako sa Panginoon more than a year ago at ito na, natutupad na ang answered prayer, uh, dream come true. Okay, so ipakita ko muna yung mga bayanihan, pagtutulungan ng tribong Talaandig sa pag-establish ng kanilang water system. Then after that, uh, dagdagan ko pa ng uh, ibang informasyon.
Okay. Nagpre-prepare na kami. Ito, yung mga hose, oh, dalhin sa sa source ng spring. Ito, oh, mga Lugpaw family. Oh. Itong dos, hilain nila dahil hindi makaya na uh, one, kargahin ng kahit dalawang tao, hindi makaya kasi matibay ito, mabigat. Kaya hilain daw nila, hilain. Oh, kaya oh, hinihila nila, oh. Oh, hindi man masira ito kasi damo man yung daanan niya at saka lupa, di man masira kasi walang graba. Oh, yan ang pa- paraan. Oh, ito yung parang uno, uno ito. Ito, kaya ng isang tao. Itong uno. Oh, ito na, prini-prepare. Oh. Oh, nandun yung iba. Oh, nandun na sila, naghihila dun sa taas yung iba. Oh. Oh. Oh, mayroon pang tunahan ng kalabaw dito, oh. Oh. Oh, yan. Hinihila nila. Oh.
Oh. Sige. Videohan ko yung outcome o resulta sa ginawa namin. Oh, ito na yung drum. Nandito yung source sa tubig. May butas doon na papasukan ng yung spring. Dito sa kilid-kilid niya, tinambakan namin. Tambak na, oh. Tapos dito lahat na ang tubig. At uh, may outlet na dito. Oh, ito na ang outcome niya, resulta niya na, oh. Oh, ayan. Isang source ito. Una, sa kabila may isa pa doon. Bali tatlo ito. Kaya kung isahin mo itong tatlo, malakas na ito. Malaki na. Oh. Ito na, oh. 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 Tignan niyo, oh. Maputi na siya, oh. Malinis na siya. Malinis na kay may graba naman dun sa ilalim. Oh. May graba na. Oh, okay ba? Okay.
Eh, dahil na sumpungan.
Sige.
Ulang unta di abay sa ugat ibay.
Oh.
Sa loob kanyang gibuntong. Para tambakan to dayon.
Hmm. Okay, dito, yun sa kabila pa, oh.
Oh,
Oh. Kuan nila.
Pamulahan talaga saging. Pwede ko na kay Johnny katayan kay Johnny katong kong pamula buntong katayan buntong.
Oh. Okay, okay. Okay naman ang kusog na na.
Niwas lang inani.
Kusog na nay.
Oh. Ito na ang unang source namin.
Pag-abutan ni dito sa sumpay sa uno.
Oh, dito kami magte. Ito na ang kalakas yung tubig.
Ho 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 tali.
Sige, ikon mo nga. Oh, ito na ang kalakas yung tubig, yung first source. Oh, dos ang pinansak namin dun sa drum. Oh, ito na, oh, malakas na. I ikon mo. I ano mo, pababa. Oh. Oh, kana. Oh, muna ni. Muna. Oh. Napa isa doon sa taas.
Di sa babay, kuan ni prosarit ko no drum bay.
Sige. Okay, okay.
Nasa bay tabagay abay.
Okay. Ito ang pangalawang source, oh.
Ah.
Yung butas niya na uno,
Hinloy, hinloy dayon.
Tanga wa dai mayo.
Isang gamay dayon ang ito na yung taklob niya.
halos uno talaga ang lumalabas na tubig na, oh. Oh. Oh.
Kana.
Oh.
Eh, lunto di bay.
Oh.
Lagsi ba lagsi.
Kana.
Oh, kana. Oh, kana. Kana.
Ulihan.
Oh. Oh, ito, oh. Oh. Oh.
Ah!
Oh, pumuputi na yung tubig, oh. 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 Lakas naman yung anod niya, oh, yung ayos niya, oh. Oh.
Ang pigpababa yan sa darwa hose diya.
Tubig. Oh.
Tambo mo bugta.
Sige, pangalawa.
Pero ang ang sada gid unta ni kay ang hose matabunan unta gyud mga bato.
Oh.
Balas dayon.
Oh.
Kana siya kay sa babaw mo gapon siya ug nay makasulod diya maana gyud siya.
Hmm.
Unless ato kung matabunan gyud sa bato o graba niya, balas pa gyud.
Dito kami nagkuan kasi mas mas masikip doon sa taas.
Tubod gyud ang maana sud sa
Masikip pag kuan, pag instalar, kaya dito lang sa baba niya. Hmm. Ito na ang kuan, oh.
Okay na.
Outcome niya. Outcome.
Tagtingaon ba yung?
Oh.
Sige. Oh, dito. Eh, binigay namin yung kanya, tea niya. Tea. Oo. Oo. Doon ang source sa yung main source, yung dos. Oh, diretso ang dos. T.
Kabulot dia, ah, dia.
Ayan, yung uno doon sa kabila. Oh, nag-tea kami dito.
Aja ako sa bulot.
Okay na, walang kanya, tulo. Oh, okay ra man oh. Okay ra. Oh, sige. Sige. Total di man kayo pressurized dire. Kay taas pa man. Hmm, kani oh. Ayan na, pababa na. Hmm.
So, yun po. Ah, mga isang araw na lang na trabaho. Ah, Sunday, magtrabaho ulit sila ng whole day. And uh, expected po, ah, hapon ng Sunday, makaabot na ang tubig sa kanilang, yung center ng kanilang community. So, sa aking ah, military service, ano, malala ko yung mga liblib na lugar na napupunta namin noon ngayon, talagang hirap na hirap ang mga tao sa tubig. Ang unang water system project na naisagawa ah, ko ano bilang an army officer, ah, doon sa ano, Muslim community, Maranao Village sa Barangay Dilabayan, Kauswagan, Lanao del Norte. Ito po noong ah, year two thousand after yung all-out war between the government and the M I L F. So nakita ko yung need ng isang ah, community na ah, incidentally naging M I L F camp ito eh. Ito yung kampo ni Commander Bravo. So as part of the uh, rehabilitation project ng gobyerno after the war, pinatayuan namin sila ng potable water system. Mas matindi itong tubig, patubig nito dahil seven kilometers away ang spring. So ang uh, na-generate namin noon na pondo is three million pesos. So that was year two thousand. Up to now, uh, twenty twenty-four na ngayon, gumagana pa rin yung water system na yon sa Muslim community sa Kauswagan, Lanao del Norte. Yun po ang una kong experience sa pagpapatayo ng patubig sa isang liblib na lugar. Uh, nung na-assign ako sa Mindoro Island, uh, tatlong water system project ang naipatayo namin doon, uh, uh, na benefiting the Mangyan tribal communities in Mindoro.
So, ganun po, uh, bumabalik yung aking mga alaala nung nasa military service po ako. Uh, so, tatlo. Ito na, nung nag-retire na ako as a vlogger, uh, yung unang taon ng aking vlogging journey, yung mga nakakasunod sa akin, dalawang water system project ang naipatayo natin sa bandang North Cotabato. Uh, benefiting naman itong mga Iranon, uh, kapatid natin na Muslim Iranon. Yung first year, that was uh, twenty twenty-two, I think. Yes, twenty twenty-two. And then dito sa Bukidnon, pangalawa na po ito. Uh, noong twenty twenty-two, nakasimula rin tayo ng isang uh, potable water system uh, para rin sa Talaandig Tribal Village, uh, yung kay Dato Sabunutan. So ito po ang pangalawang uh, water system project na naipatayo ng ating channel uh, para sa Talaandig Tribe. At uh, to me, ulitin ko, it feels so good yung nakakatulong tayo sa ating kapwa. May nabasa akong comment, yung mga comments ninyo sa aking vlog kahapon tungkol sa water system. Sabi ng isa na makarelate ako niyan. Sabi niya, kasi nung bata pa ako, sabi ng comment, napakalayo, nakatira kami sa bundok. Napakalayo yung sapa kung saan kami mag-igib ng tubig. So, the same thing din dito sa Talaandig Tribal Village na ito na malapit nang magkaroon ng patubig. Naawa ako sa mga tao, mga halos isang oras yung lalakarin ng mga tao, lalo ng mga bata, mag-igib ng tubig. Napakalayo yung source ng water nila. Uh, tapos, pag uh, ting-init, na maano pa, ma, ma-dry up yung spring. So, may panahon nung uh, kasisimula natin pagtulong yan, maalala ko, nag-de-deliver uh, tayo ng tubig uh, gamit ng aming uh, pickup truck, kargahan namin ng drum, uh, plus yung mga galon, water containers ng tao. Pupunta kami sa nearby spring, uh, three kilometers away, yun, mag-igib ng tubig doon, tapos i-deliver sa community na ito dahil hirap na hirap sila ng tubig. And then one time, may isang subscriber ko, uh, si Brad uh, Oscar Moreno, uh, nasa, I think nasa Amerika. Kumusta na kayo, Brad uh, Oscar Moreno? Ito na po, <laughs> uh, nagbunga na po uh, dahil sa Grasya ng Panginoon, dahil kay Ma'am Teresa Tanyag at dahil sa mga subscribers ba, yung mga palaging nanonood na hindi nag-skip ng ads, ito na. Uh, please share with me the joy, yung makatulong. Na, uh, noong twenty twenty-three, last year, ano, nagpatayo rin tayo ng patubig sa kanila, yung Jetmatic. Uh, yung mga nakakasubaybay sa ating channel, di ba? May Jetmatic sila. Kaya lang, nung El Nino, eh, naubusan ng tubig. So, four months, walang tubig yung Jetmatic. Kaya ito, naisipan natin na magpahanap na lang ng spring sa bundok. At uh, salamat naman at may nahanap yung lupa, uh, yung may-ari ng lupa, kinausap natin na uh, papayag siya na gamitin yung spring niya. Uh, nagkataon na ano, kamag-anak nila itong may-ari ng lupa. So, meron tayong parang monthly na parang royalty fee. Maliit lang naman. Kaya lang ang request ng may-ari ng lupa is, "Sir, tulungan niyo ako na, no, patayuan niyo ako ng bahay dyan sa Tent City. Diyan na ako titira para naman mapakinabangan ko yung tubig na galing sa aking lupa." Ah, sabi ko, approve. Kaya next week, sisimulan na nila ang pagpapatayo ng bahay ng may-ari ng lupa para doon na sila makinabang. Ah, alam nyo po, itong mga katutubo natin, ah, kapatid, ah, maraming resources sa kanila, kulang lang ng tulong ng gobyerno. Ah, kaya salamat at nasimulan natin itong pagtutulungan natin na kahit uh, in a little way. Uh, Nakapag-provide na tayo ng pabahay, livelihood, kapag tanim na ng sayote, iba't ibang gulay. Ngayon nagtatanim sila ng lakatan na saging. Uh, ngayon may patubig na, nako. Uh, wala na pong problema kahit ano nang maitanim nila, maso suportahan ng dilig sa tubig, kahit ilang El Nino pa ang magdaan, wala na tayong problema. By the way, itong nagdaang El Nino, itong spring na ito ay hindi na, na dried up. Kaya ibig sabihin, tuloy-tuloy ang tubig. Kaya ang gagawin natin, magtanim tayo ng puno. May nagsuggest, tebeg. <laughs> Uh, sa aming Ilocano, tebeg. So yun, magtatanim tayo ng tebeg or any tree na may mataas na water holding capacity, siguro kawayan at iba pa, para masustain ang supply ng tubig. Again, uh, salamat kay Ma'am Teresa Tanyag, salamat sa inyo mga kaibigan na nanonood sa ating channel. And uh, please share with me the joy of helping others. Okay, and most of all, salamat sa Panginoon na nagsimula ng project na ito and uh, oh, everything uh, para ito sa glory, honor ng dakilang Diyos na lumikha sa atin.